Guys, magandang hapon sa inyo lahat guys. Hapon ngayon dito sa Pilipinas guys. So magandang hapon sa inyo lahat. Dito kami ngayon si Wena sa aming farm sa Barili guys. Samahan nyo ako, ating i-update ko kayo sa aming yung dalawang baka na natira namin dito guys. Si Berta at saka si Isko guys. Oh, andito si Berta guys. <clears throat> Dalawa na rin kasi, kasi sila guys. Sa nasabi ko sa nung nakaraang mga vlog ko guys, ibininta na namin yung aming ibang alaga dito guys. Kasi apat na baka sila dito guys at isang kalabaw. Ibininta namin yung dalawang kalabaw, ano, dalawang baka at isang kalabaw kasi wala nang kumpay guys. So itinira na, itinira ko na lang si Berta at saka yun si Isko guys. Oh, tingnan nyo. So ito si Berta guys, duda ko parang buntis oh. <clears throat> Sana buntis ito siya guys. Hmm, malaki yung didi niya oh. Basta sa naalala ko guys, last week ng January ito nakastahan si Berta. So ngayon January, February, March, April, May, pang-apat na yung yung buwan guys, pang-apat na niya mula sa pagkasta. <clears throat> So ito si Berta guys oh. Malalaki kasi itong itinira kong baka guys. Maraman kasi ito si Berta. Berta. <clears throat> Mababait itong mga bakang itinira ko guys. Babae at saka lalaki. Ito si Isko guys oh. Isko! <coughs> Malaki ito si Isko guys oh. Laking ugok sa kuan guys. Sa kanyang mas buko-buko dako kay ugok. Oh, mataas mataas si, si Isko guys. Oh. So dito punta tayo dito guys. Ipakita ko sa inyo kung ano na pinakain namin sa mga baka namin ngayon. Kasi konti na lang kumpay. Oh, ito guys oh. Oh, puno ng saging guys. Hiniwa ng kuan guys, manipis. Oh, tingnan nyo. <clears throat> Yung mga puno namin ng saging dito guys. Yung mga payat, pinaputol ko, saka ganito guys, hiwa ng mga ninipis at saka pinakain sa baka guys. <clears throat> Lagyan ito ng <coughs> kunting cattle feed guys, saka molasses at saka may pollard at saka bagaso.
Ito na lang pagkain lang ngayon guys. Sa umaga, meron pa namang kunting natitirang mga kumpa, para kumpay guys. Manguha ng kumpay si Merson saka ipakain sa mga baka sa umaga. Sa tanghali guys, kuhan sila pasaw, painumin sila ng pasaw, yung feeds na may, may maraming tubig. At saka sa hapon, panghapunan nila guys ito. <clears throat> Kita ko sa inyo yung kuhan guys ha. Yung <coughs> ginamit kong pang, pang pagkain sa baka. Dito guys oh. Ito yung pagkain ko sa baka guys. Mm. Ito oh. Mm. Oh. Cattle concentrate. Saka hinaluan ko ng konting pollard guys, kung tawagin dito sa amin oh. Para pang baboy talaga ito guys, pero sinahog ko na lang. Ah, kuan ba kanang isinama ko na lang. At saka dito guys, sa kabila ito oh. Ito yung tinatawag naming bagaso guys. <clears throat> Ito, tingnan nyo guys. Oh. Tingnan nyo guys oh. Ito tinatawag namin dito sa Cebu na bagaso. Oh. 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 Ito guys oh. Parang byproduct ito ng kuan guys, ng ng beer. Sabi nila kuan daw, tahop ng malta at saka ng wheat, ng trigo guys. Galing ito sa San Miguel Beer guys, dito sa, sa Mandaue, factory ng beer. At ibininta naman dito sa amin ng tag three hundred fifty per sack guys oh. Oh. So yan ang pangsahog ko sa pasaw guys. At saka ito guys oh. Molasses ito guys. <clears throat> Bumili ako ng isang galon mula isang container ng molasses guys, isang galon. Kung ito guys, six hundred forty per container guys. Oh, sa kanila sa dalawang baka at sa kambing guys, mga twenty days bago maubos itong isang container, twenty to twenty-five days guys. Itong bagaso guys, mga dalawang linggo o mga ten days maubos ang isang sako ng bagaso. Ang ganun din ang kuan guys, yung cattle feed at saka yung pollard guys. <clears throat> Kuan sa taga mo agwanta sa takaron guys kay kasi walang kumpay. So medyo lalaki ang ating expenses para sa pagkain ng ating mga hayop guys. Kasi wala tayong makukuhang kumpay.
So mamaya na guys, ha, tingnan natin yung pagkain sa baka guys. Kung kumakain na sila. So ito na guys, oh. Ilawag na ni Merson guys. Pakain na ito sa kuan guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. <clears throat> Sama ni dong tubig na ni nanay molasses.
Oh, molasses na.
So ito guys, tubig na may molasses, oh. Oh, dara ang kuan kayo, combination of kanang cattle feed, pollard at saka kuan guys, at saka yung bagaso. Pinakita ko sa inyo kanina guys. Mm, panghapunan nila ito guys ha. Kanina sa pananghalian nila guys, sa aming mga alaga ditong baka, ganito pa rin pero marami siya guys. Saka marami ring tubig, tatlong balding tubig. Saka parang kuan guys, ganyan, mga mga kalahati guys, mahigit kalahati na balde ng ganito guys, na, pa, na ganyan guys. Saka tatlong ba, tatlong balding tubig na ganito. So ngayon, panghapunan naman nila guys. So ganyan lang oh. At saka itong tubig guys. So, isang balding tubig na may halong molasses. Okay. Kasamok sad gud aning manok nimo dong, magsige man sa kitkit.
Abot man ni siya diri.
Layo na kay laag sila no.
Abot na yun.
Hindi lang.
Kita
Naanad man sila. So ito guys, pagkatapos ito, ah, ibigay na ito sa baka.
kita mo balde kay ina din nagpakubal dito.
<clears throat> Dong?
Yung manok kita mo nagpakubal mo sunod.
Oh, musunod nimo ni kuha mo balde dito. So, oh, ibigay na ni Mirson guys sa baka guys. Unahin niya si unahan hatag dong dungan-dungan na nimo. Mo ring unahan ang babae dong lalaki. Oh, nagluhag nagmaayo si kuan guys. Si Berta. Gutom na Bert. Ah, so ito si Berta guys, oh. Palayo muna guys kasi wala pang sabaw. Bert, hinay lang Bert. Berti man niluhagan nimo Bert. Ay, gutom na ka Berta. Kalma ra man kay guys Isko oh. Si Berta luhag kayo. Gutom na talaga si Berta guys. Para siguro tus, sana buntis ka Berta. Ang saya ko pag nalaman kung talagang buntis ka Berta. <clears throat>
Ang ani gina siya basta manghatod hatod mo kuha.
Ah, magsige siya luhag dong gutom siya no. Dako kay tiyan pud buyag oy, basin intawag mabdos ni. So guys, oh. Oh, nana si Berta guys. Oh, lagyan ng konting sabaw. Oh. Oh, ganun yun lang guys, panghapunan ng baka guys. Kaya oh, tingnan nyo ang aming mga saging guys, oh. Kumukunti guys kasi yung mga payat-payat payat na mga saha guys. Ah, kinuha namin. Ibinigay namin sa baka guys. <clears throat> Siguro pag naubos na itong saging guys, mga dahon na siguro ng niyog na sir guys.
Kaya hanggang kailan kaya itong kuwan guys, yung El Nino? Maghahanap kami ng mga alternatibong pagkain para sa baka at sa kambing guys. Kasi sus, ang kuwan na yun guys, kunti na lang yung kumpay. Dito sa amin guys, halos pinag-awayan na yung kumpay guys. Yung lugar na pangungumpayan, wala na. Halos pinag-awayan na guys. <clears throat> Pasensya na kayo guys ha, inuubo ako guys. Oh, tingnan nyo guys oh. Malakas sila kumain guys, ang puno ng saging na iniwahiwa ng manipis. Hmm, si Isko oh, tingnan nyo, kusog yung si Isko guys. At saka si Berta oh. Kasi dalawa na lang sila dito guys. <clears throat> Sana buntis talaga ito si Berta da. Sorry guys ha, paulit-ulit na ako guys. Pero pinagdasal ko talaga guys na buntis ito si Berta. Hmm. Oh, doon pa rin si Wina. Andun si Wina guys oh. Nagdidilig ng aming halaman. Dong, Wilson! Ada ko dari dong ha. Oh, nagdidilig ng aming halaman guys. O para ka mahuman day. O para ka mahuman. Ah, uh, guys, balikan natin yung kuan guys. Yung mga ay, yung baka guys, ang dalawang baka na binigyan natin ng kuan guys, po, guys, puno ng saging oh, dito na. Oh, ubos na nila guys. Tingnan natin guys ha. Oh, malapit nang maubos. Oh, si Isko guys, oh, ito na lang oh. Kunti na lang. Isko. Oh, tingnan nyo guys. Malakas din silang kumain itong hinihiwa na kuan guys, na puno ng saging oh, tingnan nyo. Oh, dito si kuan guys, tingnan natin si Berta guys. Oh, tingnan si Berta guys oh. Kunti na rin guys. Oh. Kunti na rin yung natira guys oh. Katulad doon kay Isko, kunti na rin ang natira kay Berta oh. Oh. Yung mga nakuan guys oh, natapon guys oh, kinain pa ni Berta guys. Tingnan nyo. Oh. So, sa ngayon guys, ganito lang muna yung pinakain namin sa kanila. Kasi kunting-kunti na lang talaga ang kumpay guys. So, tingnan nyo sila guys oh. Mm. So, kuan guys, hanggang dito na lang siguro itong kuan ko guys. Itong video ko guys. So, bye-bye na guys. Hindi ako nag kuan guys, hindi ako nakapaglista ng shout out. So, sa sunod na sa sunod na lang siguro guys. Basta Magpasalamat ako sa ating mga subscribers guys, mga nanood sa ating video. Salamat sa inyong lahat, sa mga nakasuporta sa aming YouTube channel guys ni Wena. So maraming salamat sa inyo talaga. Kahit papaano mayroon pa rin nanood guys. Kahit konti lang. So salamat talaga. Bye bye. God bless.